Dito po ay binubungkal po namin yung lupa dyan. Yung asawa ko po yan. Binubungkal niya po yung mga natamnan dati ng carrots. Mga tanim po yung carrots pero konti lang kasi yung tumubo kaya kailangan palitan kaya binubungkal namin. Yun lang po. Tapos, pagkatapos po niyan, tatamnan ulit namin ng carrots. Kailangan palitan kasi yung pananim kasi konti lang yung tumubo.
Tagal mo naman.
Baka siguro dahil yun sa biglang pag-ulan niya pagkatapos natamnan last month.